Morning guys! Ayan, namumulaklak na yung ating saluyot. Ayan, saluyot ng aking kapitbahay. Ayan. Ayan guys. Ito yung sitaw. Kakukuha lang nila yung ano, mga bunga. Ayan, ang daming bunga niya. Oh. Ayan guys, ang daming bunga. Ayan. Ayan guys. Kakukuha lang nila. Ayan oh, maraming bunga. Maraming mga bulaklak. Ayan. May mga maliliit pa. Oh, ayan. Libre na tayo ng sitaw. Ayan oh, malalaki pa. Ayan. Ang lalaki nila guys. Kakukuha lang nila. Yung mga malalaki. Ayan guys, oh. Ayan. Nagtatanim pa sila na. Mga tinatanim sila dyan. Ayan. Magaganda guys. Ayan, bali dalawang ispan yan na sitaw. Ayan. Ayan oh. Mga bulaklak. Tsaka yung bunga, oh, ayan. Dagsa ang bunga niya, oh, ayan. Ayan, malilibre na naman tayo ng ulam. Ayan, guys. Ayan, oh, ang dami, oh. Tingnan nyo, ang daming bunga. <laughs> Ayan. Yan, yung mga gustong bumili, guys, order na. Oh, papadala ko sa Shopee. <laughs> Ayan.
Hanapin niyo lang ako, guys. Ako may-ari niya, guys.
<laughs> Ayan. Ayan ang may-ari, guys.
Yan.
<laughs> Nagtatanim na naman ng ano, yung kalabasa. Ayan. At ito naman yung, dito tayo sa kabila. Ayan. Aray ko. Ayan. Ito naman yung
Hanapin. Kakapal lang mukha, hanapin na yari.
<laughs> ito yung kakukuha lang din nila yung ano, yung nakailang harvest na ng ano, ng pipino. Wala na yung bunga. Nandun na sa bahay. Ayan. Ayan guys. Kasi yung mga nagtanim, ayaw nila. Hindi sila kumakain ng pipino. Kaya, oh, syempre, tayo naman eh, walang inaatrasan. Kaya nasa akin lahat yung pipino. Ayan oh guys. Mga naiwan na lang siya, no? Mga maliliit. Ayan. O, ayan, diba? At saka, ayan pa. Ayan. Tsaka yung ano pa guys. Ito yung Yung talong, ayan. May mga bunga na. Hinarvest na rin nila yung mga bunga ng talong, ayun. May mga bunga na. At saka ito, guys. Yan. Yan, nakikita nyo yan, guys. Ang daming bunga. Ayan. Ito yung siling. Anong tawag na sili ito? Yung ano ng Mang Inasal? Trademark nito is Mang Inasal eh. Ha? Ayan, siling Thailand. Ayan. Ay, oh, hindi ako umapak dyan. Ay.
<laughs> Dito ka dumaan.
Sa gilid ako dumaan. <laughs> Bahala sila dyan. Ayan.
Kanina wala niyo pagdaan ko ah.
<laughs> Sa gitna ako kung saan yung ano eh. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Bali, ano yan? One, two, three. Tatlong ispan na talong. Kaya ito, magsasawa tayo ng talong pag namunga.
<laughs> Bago ako lang yung kamatis.
<laughs> Ala, na ano talaga? Ikaw, nadali? Ayan. Ayan, oh, wala nang bunga itong ano, wala nang bunga itong siling panigang, pero may mga bulaklak, marami pa yan. Ayan, yan guys. Ayan. So, eto na guys, yung ating talong. Kinuha na yung mga bunga. At yan oh, mga tanglad. Ayan, tanglad yan. Kompletos recados. Ayan, may kangkong pa. Gusto mo magsigang ng isda, karne ng baboy, ayan, meron tayong kangkong. Ayan. Ayan, guys. O, diba? Maluwag. Ayan. Meron din kamatis, pero maliliit pa siya, guys. Ayan, oh, kamatis. Para sa December. Ayan, ang kamatis, bagong tanim pa lang. Ayan. Di pa makita. Ayan, guys. Thank you for watching.